Oh guys, maghapunan na tayo. Ayan, kain na naman tayo guys. Oh. Basta pag may makain guys, kain lang tayo kahit walang ulam. Ito guys, oh. Oh, buridibod oh. Bunga ng malunggay hinaluan ng kamote. Lutong Ilocano na naman to. Ang nagluto nito yung bunso ko si Ken Ken. Oh. Oh, di ba guys? Yummy yan guys, oh. Bunga ng malunggay, buridibod. Lutong Ilocano. Okay guys, thank you Lord for the food. Kain na tayo. Paggabi guys, konti lang kinakain ko. Ganito guys, oh, ang kainin natin yung gitna lang sa bunga ng malunggay. Kain tayo guys. Ewan ko lang dyan kasi sa amin sa Bohol, hindi ko lang alam kung lahat din na taga Bohol na hindi magulay ng kamote, kasi yung kamote dito guys, ano yan, ginugulay din. Sa amin yung kamote, doon lang sa lugar namin, hindi ko lang alam sa ibang Bohol kung may nagugulay, pero sa amin kasi ang kamote, ano lang, nilalaga lang. Nilalaga, tapos kamote cue, ganun. Hindi na namin siya sinasahog sa gulay. Pero hindi ko lang alam kung ngayon, kung sa panahon ngayon, pero nung panahon, nung nandoon pa ako sa amin, dalaga pa ako, hindi namin sinasahog sa gulay ang kamote. Nilalaga lang namin, tapos kamote cue, ganun. Pero dito sa, pag nandito ka na sa Luzon, ayun, ginugulay ang ano, ang kamote. Kain tayo guys. Oh, ayan oh. Bunga ng kamuting kahoy, yummy. Buridibod.
Okay guys, thank you for watching. Bye!